Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
I believe I still have the trust of President Marcos Jr. Why? Because before he left, I asked him about the impeachment and he told me the truth that he knows about the impeachment.
Kampante si Vice President Sara Duterte na nananatiling buo ang tiwala sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng mga usapin ng impeachment laban sa kanya. Ayon kay VP Sara, isa ito sa kanilang napag-usapan bago pa umalis patungong Estados Unidos ang Pangulo. Gayunman, iniimbestigahan pa rin nilang mabuti ang mga umano'y hakbang upang alisin siya sa pwesto. Sinabi naman ni Pangulong Marcos Jr. na hindi na bago ang usapin ng impeachment sa mga opisyal ng pamahalaan. Ngunit patuloy nilang babantayan ang mga ganitong usapin. Hindi rin niya papayagan na mapatalsik sa pwesto ang pangalawang pangulo.
Lahat naman kami merong ganyan eh. So I don't think it's particularly unusual. I don't think it's particularly worrisome. There will always be an element that will want to change the results of an election. So, of course, binabantayan namin na mabuti because we don't want her to be impeached. We don't want her to, she does not deserve to be impeached. So we will make sure that this is something that we will pay very close attention to.
Itinanggi na rin ni House Speaker Martin Romualdez na may mga hakbang para patalsikin sa pwesto si VP Sara. Hindi rin niya umano alam kung saan nagmula ang usaping ito. Samantala, hindi rin naniniwala si PBBM na may lamat o crack na ang Uniteam Coalition.
I don't think so. I don't think so. Mas tumitibay nga eh. Dumadami yung pumupunta sa Lakas, dumadami yung pupunta sa PFP. We are consolidating the unity team. It's actually become bigger and stronger than it was before. So, ayan, wishful thinking. These are the same people that talk about impeachment. They are also the same people that, "Ah, wala na, nagbaklas-baklas na yung unity team." Hindi totoo yun. Tignan na lang ninyo mga political developments in the past few months.
Kahapon, sinabi ni VP Sara na wala siyang planong tumakbo sa pagkapresidente sa 2028 national elections. Gayunman, ang plano ng Diyos pa rin ang masusunod. Bernard Dadis, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.